Ibig sabihin, yung Pilipinas, yung ICC, wala nang jurisdiction sa Pilipinas, wala na silang desisyon. So, bakit nila inaresto si Pangulong Duterte at dinala sa Hague, Netherlands? Ikaw, fair ba yun? Bakit hindi na lang gawin nila? Meron naman tayong law eh. Hindi ba competent yung law natin ngayon? O, di ba? So, ano ba yung reason, motive ng Marcos administration?
Kabesh, magandang umaga po. So, andito tayo ngayon sa labas. So, meron tayong isang kababayan na kagaya ko dito, OFW. So, hingiin natin ang kanyang panayam hinggil sa mga pangyayari ngayon. Okay. Bebe, ano pong pangalan natin?
Ako po si Zen at dito po ako nakatira sa Croatia.
Matagal ka na ba dito, Be?
Siguro mga ano, magtatatlong taon na rin.
Okay. Mga kabesh, nandito po siya ngayon. In-interview ko kasi naghingi ako ng konting ano niya, may share. Sa pagkakarinig mo sa mga balita sa Pilipinas ngayon, totoo ba na mag-martial law daw?
Sana po ipag-pray natin na hindi po yan matuloy. Kasi po tingnan mo na nag-divide na po yung ano natin, yung nation natin, 'di ba?
Oo.
Ang gulo na, the Philippines is in chaos. So dapat ipag ano na lang talaga natin.
So payag ka ba
Yung sandata is pray, pray and pray talaga.
na hatiin ang ano, nation natin?
Eh bakit hindi po? Dapat po maging reunited tayo. Dapat doon tayo sa tama. Doon tayo pumanig sa tamang administrasyon.
Eh,
And what I mean is from the previous administration, our Tatay Digong.
paano niyan? Sino bang nagpa-umpisa niya na hatiin ang nation natin? Like Mindanao, ibahin ang Mindanao. Oh my God.
Ayan po, dapat iimbestigahan nila yan. I am not at liberty to disclose anything kasi I'm just an ordinary Filipino citizen. Pero dapat sa mga opisyalis natin, gumawa sila ng paraan at iimbestigahan nila kung sino man yung nagtraidor kay Pangulong Duterte.
Oh.
Hmm?
So unang tanong, be, ito ang matanong ko sa'yo. Ano ang iyong opinion sa pagkakaresto ni dating Pangulong Duterte ng International Crime Court or ICC dahil sa mga paratang na crimes against humanity kaugnay sa kanyang kampanya laban sa droga?
Mhm. Mhm. Well, at first, no, first and foremost, I don't have much wide knowledge about the law or the legal proceedings, but through my research, ano talaga, maling-mali yung ginawa ng current administration ngayon kasi nga, 'di ba, what I've researched, our country, Philippines, Is officially disconnected. Disconnected meaning tumiwalag sila sa jurisdiction on March 17, 2019. So, ibig sabihin yan, wala nang, wala, ano ba yung jurisdiction? 'Di ba? Yung jurisdiction ay yung taga gumagawa ng, yun yung mga opisyal na gumagawa ng legal na desisyon at ng hatol. So, ibig sabihin, nag ano na sila, nag-cutting tie na sila noong 2019, ibig sabihin yung Pilipinas, yung ICC, wala nang jurisdiction sa Pilipinas, wala na silang desisyon. So, bakit nila inaresto si Pangulong Duterte at dinala sa Hague, Netherlands? Ikaw, fair ba yun? 'Di ba? So, kung gusto nila, kung gusto talaga ng current administration, kung gusto ni Marcos na ipakulong si Tatay Digong, bakit hindi na lang gawin nila? Meron naman tayong law eh. Hindi ba competent yung law natin ngayon? O, 'di ba? So, ano ba yung reason, motive ng Marcos administration? 'Di ba? That's purely political and purely logic. Ako, hindi ako expert ha sa about sa mga law, as I've said, pero syempre opinion opinion ko lang to. Pero maling-mali talaga yung ginagawa nila ngayon, no? Kung gusto nilang i-push through yan, dapat pinaano muna nila, dinaan nila sa due process, which is our own law sa Pilipinas. Hindi diniretso sa Hague, Netherlands. 'Di ba? Kasi wala na eh. On March 17, 2019, wala na eh. Wala nang jurisdiction yung ICC tsaka yung Pinas.
So, Be, ito po ang pangalawang tanong ko sa iyo. Salamat sa unang sagot mo ha. Talagang napakalaking impormasyon po. So, paano mo tinatanggap ang balita na si Pangulong Rodrigo Duterte ay dinala na sa Netherlands upang humarap sa paglilitis na sa ICC?
Hindi ko, <laughs> honest opinion, hindi ko until now, hindi nagsisink in sa mind ko, hindi ko matanggap until now na yung Tatay Digong natin na siya yung promotekta sa Pilipinas para mapabago, protektahan yung mga, para, our former beloved President Rodrigo Duterte, he's done a lot To our country for those innocent people, yung mga naagrabyado, yung mga ginigipit, yung mga about, ang dami kasi, ang dami ng katiwalian sa bansa natin, which is only Duterte, I believe, can handle that and he is capable of doing that. Hindi ko talaga, honestly, hindi ko matanggap na nakakulong siya ngayon. Poor, in a foreign land. He don't know anyone. Ang lamig pa doon. Tapos 80 years old na siya. This month, 'di ba? Nakaka heartbreak lang talaga, and that's all, Nakaka heartbreak.
Tama. Okay. Okay, Be, sa pangatlong tanong na tayo, Be. Salamat, nalagpasan mo ang pangalawang tanong. So ito, Be, ano ang iyong reaction sa ulat na tumanggi at nagbanta ng mga kaso laban sa mga pulis sa panahon ng kanyang pagkaaresto?
Piste. <laughs> Uy, bahala mo. <laughs> Kana magsigig banta diha. Kuan lang kayo, banta lang kayo ng banta. But what we can do now, for Duterte supporters, what we can do now is just to pray. Yan lang yung kaya nating gawin against threatening. Pray and pray that soon our beloved president, they will, ICC will let him go. They will send him home. And that's it. There's nothing you can do. There's nothing you can do anymore apart from praying. Pray lang talaga yung kaya natin ngayon.
Yes, Be. Ito na, Be, ang pang-apat, Be. Sa tingin mo, paano makakaapekto ang paglilitis ni Rodrigo Duterte sa imahe ng Pilipinas sa pandaigdigang komunidad?
Well, para sa akin, it's ano, siguro it's a big shame. Kasi maybe the world is laughing at us right now, especially the one who seated the officials in Philippines. What do you think? If you are the officials in the Philippine government, hindi ka capable, incompetent ka, bakit mo pa dinala si former President Duterte sa The Hague, Netherlands? Ano yung impact? Grabe yung impact talaga, nakakatawa, nakakahiya lang talaga siguro, no? Kasi kung gusto man talaga nilang i-push through na ipakulong si tatay, why not do it in Philippines? Grabe, nakakatawa na talaga. Buong mundo siguro. Buong mundo, pinagkaanuhan na tayo. Pinagtatawanan sa mga pinanggagawa ng ito yung bagong administrasyon ngayon. You know? So, what we can do?
Okay, panghuli, be, ha? Be, ito po, ano ang masasabi mo sa pahayag ni President ex Rodrigo Duterte na handa siyang akuin ang responsibilidad para sa mga aksyon ng kanyang administrasyon kaugnay ng kanyang kumpanyang kontra-droga?
Alam mo, dyan ako bilib kay Tatay Digong. He is not perfect president, but iyang gibuhat ang tanan para gani ma-achieve niya for the Filipino people ang serbisyo niya na genuine, na totoong totoo para sa makamasa. He take full accountability, responsibility na, 'di ba, sa nasabi niya na yan noon na kung ano mang mangyari, kung harap siya sa ICC, haharapin niya. Hindi siya magtatago, 'di ba? So I really salute, salute, salute for you, former president. Nakakaano lang ba yung braveness niya? Talagang ano talaga siya? Hindi siya natatakot ba? Talagang inaako niya lahat. Inaako niya lahat ng mga nangyayari ngayon. Pero nakakaawa lang kasi, 'di ba, as I've said, matanda na siya. But don't worry, Tatay, millions of Filipinos everywhere in the world supporting you, who love you so much. Kahit saan man, mapa-Europa, mapa-US, mapa-Australia, mapa-Asian country, ang dami pong nagpe-prayer rally po sa inyo na sana po ay makalabas po kayo dyan. Kaya stay, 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 stay strong, Tatay Digong. At andito lang po kami, nakasuporta po sa inyo. And God bless po.
Okay, be. Sa mga maliliit na mga tanong lang, mga kunting tanong lang, mga pang ano lang, pang madalian lang to na mga tanong. Ano ang pinakahuling balita tungkol kay President Duterte Rodrigo ngayon? Alam mo ba?
Oh, <laughs> wala.
<clears throat>
Wala sa pagkakaalam ko, sabi nga ni VP Sara, he is okay. He is in a high spirit level. So I believe he is fine. He's doing good. Yeah.
And ano ang masasabi mo tungkol sa kaso niya sa ICC? Masasabi mo lang sa International Crime Court.
Well, as I've said, no, wala akong ano sa about dyan sa law. <laughs> Not much, well, knowledge about that.
Oh, ikat, ikat, ikat.
Be, sa tingin mo may epekto ba ito sa Pilipinas?
<coughs> Okay.
Sa ating bansa?
Kadaghan anak, uy. Apekto, siguro, kaka-apekto ba? Pass, be. I cannot, I don't have answer for that.
Okay. Okay, pang-apat po, pabor ka ba sa paglilitis niya sa ibang bansa at bakit?
Hindi po, hindi ako pabor. Bakit? Kasi sa sinasabi ko na wala na pong jurisdiction yung ICC sa Pilipinas. Kaya kung gusto man nilang litisin si Pangulong Duterte, dapat sa Pilipinas.
Okay. Ano po ang reaction mo sa mga sumusuporta pa rin sa kanya?
Well, patuloy niyo lang po yan at isa po ako sa sumusuporta kay Tatay Digong. At continue po, let's continue to pray for our beloved former President Duterte and maging maayos din po sana ang lahat. Mabuhay ang Pilipino.
Okay, Be. Maraming maraming salamat po sa iyong mga magandang mensahe at nakashare ka sa mga kababayan natin, Be. So, Be, salamat sa time ngayon na binigyan mo ko ng pagkakataon na mapanayam or maano kita sa interview ko ngayon. Salamat ha. So maraming salamat, Be. Have a good day. Thank you.